Guys, isang mapagpalang gabi po. Ayan, another vlog, another video. Tayo ay nandito na naman sa harap ng ating mixer. Ayan. At tayo ay magmamasa na naman ng pandesal. At nga po, pinandar ko na. Pinaikot-ikot ko na po. Ayan. Eh, shoutout nga pala kay paring Eric Villanueva. Ayan, happy happy birthday, paring Eric. Ayan, hindi muna ako makaharap sa iyo dahil may gagawin akong tinapay. Ayan, nandun po sila sa labas, nag-happy-happy. Ako naman nandito. Nag-happy-happy din paggagawa ng tinapay, ng pandesal. Magmamasa na po tayo, mga kapapa. Ayan. Ito nga po, at ilagay na natin tong harina. Ayan. Dandahan lang natin ilalagay yung harina habang umiikot siya. Ayan, shoutout nga pala sa mga birthday ngayon. Happy happy birthday po. Ayan, ilagay na natin. At tatakal ulit tayo ng harina. Takal ulit tayo. Ito na po yung pangalawang takal ng harina. Kaya shoutout po sa mga kumakanta na may birthday. Si paring Eric Villanueva. Shoutout, paring Eric. Ayan na po yung ating gagawing pandesal. Ayan nga po mga papa, habang umiikot-ikot siya dyan. Yan, habang umiikot-ikot siya dyan, tayo naman ay magkakape. Yan, ganyan kalwan ang buhay ni Papa Chris ngayon. Habang nagmamasa, nagkakape. Yan. Yan, maraming maraming salamat daw pala sa ating mga customer ng pandesal. Dahil itong ating po pinambili ng mixer ay galing na po sa ating pagpapandesal. Ayan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. At sa lahat din po ng aking supporter, ng aking mga followers. Ayan. Salamat ng marami. Ayan. Yan nga, habang tayo nagmamasa, tayo ay magkakape. Habang binabantayan natin siya dyan.
Yan. At habang busy naman ang aking pinakamamahal na may bahay, ayan po. Yan, nagluluto siya ng ginataang tulingan. Yan. Yan po ang aking may bahay na napakasipag, napakabait, at napakaganda pa. Yan, kape tayo mga papa habang nagmamasa ng ating gagawing pandesal. Ayan. Dahil nga po napaikot na natin dito sa kabila, sa kabila naman natin papaikutin. Ito yung kanyang switch. Ayan, sa kabila naman siya iikot. Ayan. Ayan, kunting oras lang po yan, iikot-ikot yan. Mamaya tapos na siya. Ayan nga po mga papa, tapos na yung ating minamasa. Ayan, okay na yan. Ayan, masang-masa na yan, oh. Ayan. Yan ay hahanguin na natin. Yan, hanguin na natin dahil ano na siya, luba na siya, masa na siya. Yan, hanguin na natin.
Okay.
Na nga po mga papa. Pansan lang natin ang kalahating oras. Pwede natin ano na, figurahin na para maging pandesal. Yan, may na lang po ulit. Pagpigurahin na natin itong ating pandesal.